Zoe, patapon na ang buhay ko. Ikaw, may magandang future pa naghihintay sa'yo. Kaya ipapaalala ko lang sa'yo na huwag mong sabihin kahit kanino ang usapan natin. At kapag hindi ko nakuha ang gusto ko, mabubunyag na ang lahat na anak ka ni Carlos Benitez at hindi ka anak ni R J Tanyag.
Sorry, Analyn, ah. Straight duty ako eh.
Nako, ako din, Doktora Santos. May mga pasyente ako.
Ah, eh, ba't di mo try si Regan?
At si Regan? Eh, busy din yun eh. Kaya nga hindi nakakadalaw dito, di ba?
Um, Doctor Kim, are you busy now?
No, what?
Oh, because Doctor Analyn needs to go somewhere. She needs someone to accompany her. Ca- can you?
Joanne, ano ba?
Okay. I will go with you, Doctor Santos.
Huh? Sasamahan mo ko? You don't even know where I'm going.
I don't need to know. I know it will be worth my time, as long as it is with you.
Ayun naman pala, Analyn. Sasamahan ka ni Doctor Kim, oh. Siya na yung date mo papunta kay Doc Lyndon.
No.
Date ko, John.
Who's Doctor Lyndon?
Uh,
Is he your boyfriend?
oh, no. Uh, Doc Lyndon is my friend, and I'm just worried about him because he's not answering my calls.
Okay, then I will go with you. You okay? Earlier, I asked you what's your relationship with Doctor Lyndon. And he's not just your friend, right? The way worried look on your face say that there's something more in your relationship. You like him?
I don't know. Right now, I'm just worried about him.
Ah, Kuya. Kamusta po?
Sorry, doktora, pero wala pa rin po nakakita dito kay Doctor Javier. Binili niya po ang kondo niya dahil meron po siya pupuntahan ng conference sa Dubai. Kaya buong alam namin dito sa kondo, andun po siya ngayon.
Eh, hindi naman po siya pumunta ng Dubai. Bago po umalis si Doc Lyndon, sino pong bisita niya?
Opo, parang meron po, babae. Doktora din. Opo, siya nga po yung huli naging bisita ni Doctor Javier.
That's your sister, Zoe, right?
Yes.
Why did Zoe visit Doctor Lyndon? Are they a couple?
No. Ba't kaya pupunta si Doc Lyndon?
Alam mo, tingin ko, pakana lang ni Morgana yung mga tawag-tawag na yun kay R J.
Pero Tiang Sue, eh di ba sabi nga ni Doc R J, lalaki yung tumawag sa kanya, kaboses si Doc Carlos. Baka nga si Doc Carlos yun.
Ito naman, oh. Hindi ba nga nakapagboses lalaki na si Giselle nung pinaglalaroan niya si Morgana dun sa, dun sa farm?
Chang, huwag ko kayo maingay. Baka may makarinig sa atin. Tayo lang pong nakakaalam na si Ma'am Giselle yun.
Ay, oo nga pala. Pero tingin ko talaga, si Morgana talaga yung tumawag na yun kay R J.
Tiang, bakit naman si Morgana agad?
Para manggulo. Diba? Para ma-delay ang kasal ninyo. Come to think of it, mas mabuti nga eh. Mas mabuti nga na hindi anak ni R J si Zoe. Oh.
Chang, bakit naman makakabuti yun?
Hmm. Mawawala ng kapatid si Analyn na lagi siyang inaaway. Kung ako papipiliin mo, mas gusto kong hindi sila magkapatid. Pag nagkataon, si Analyn lang ang tunay na tanyag.